Hello. Okay, the only girl. Sanchay. Ay, video mo kita. Video <laughs> Ay, sigurad na talino ka. Ano ba? Ay, manuwalon mo? Ay, uh, puro ka egg. Favorite mo? Yes. Ah, ma Pero manubaon mo? Tita? Manubaon mo no ka? 60 lang. Ah, 60, lang? 60 lang Ay, 60 lang? eh malaki laki kayo 50 lang pero magito <laughs> ito mayayaman nga gagayom na oh mayayom oh. 50 lang 50 50? sika mano? 50 lang sika with kwadre with ala with baon with one pang way pangkaan pang pang kasi ngay di <todic> ka, itaji ko bayaran mo pa mangyandakan ko ayo chef ng bang ididigreat tipid ana pero may ataw discrimination kanya yo ana public land gandang samahan ay pa may may sam ano na yung katbok dito ay okay sige one minute aba berkada ka berkada